Alright. Mayor, may lumalabas po dati na impormasyon na baka daw may nakalkal po kayong pangalan at sensitibo pong impormasyon sa inyo pong inisyal na paglilibot. Totoo po ba ito, Mayor?
Kumbaga sa kwan, eh, di ba sa nagpapalinis ka ng ngipin, tapos may mga may mga nerves na tinatamaan, di ba mapapaaray ka.
Mhm. Mhm.
Palagay ko gano'n na nangyari doon. Ako, palagay ko gano'n na nangyari doon.
<laughs>
Kaya nag-arrange sila. Masama doon sa press con.
Oo.
Okay lang eh. Yung sabihin na, oh, may conflict sa trabaho ko as mayor at yung trabaho ko as investigator. Although, sila naman ang gumawa talaga ng workaround yan eh. Sila ang gumawa ng solusyon dyan eh. Kaya nga hindi na ako sinama na, kwan eh, na membro ng commission eh, as a commissioner, di ba? Pero yung palalabasin nila na maanomalya yung tennis court, tapos insinuate nila na kurap ako. I think, ayan, yan yung kwan eh, sabi natin eh, they broke the camel's back.
Mm.
Hindi ko matanggap yun. Sisiraan mo pa ako ng ganun.
Ah. Mm. Dun sa nababanggit po ninyo na posibleng may natamaan, Mayor, ah, can we name names dito?
Ay, hindi pwede banggitin yun. Pasensya ka na, Genesis. Hindi na muna natin pwedeng banggitin.